Isang mapagpalang hapon na naman po, mga kapatid. At muli naman po tayong mag-aaral ng salita ng Diyos habang narito po ako sa aking opisina. <laughs> Atin po itong kunin sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, Kabanata 4, talata 2 hanggang 6. Ito po yung mga tagubilin ni San Pablo sa mga mananampalataya sa lugar po ng Colosas. Sabi doon, <clears throat> maging matiyaga kayo sa pananalangin, laging handa at nagpapasalamat sa Diyos. Idalangin ninyo sa Diyos na bigyan kami ng pagkakataon na maipangaral ang kanyang salita at maipahayag ang hiwaga ni Kristo, ang sanhi ng pagkabilanggo ko ngayon. Ipanalangin din ninyong maipahayag ko ito ng buong linaw gaya ng nararapat. Maging matalino kayo sa pakikitungo sa mga hindi mananampalataya at samantalahin ninyo ang bawat pagkakataon. Sikapin ninyong laging maging kaaya-aya at kapaki-pakinabang ang inyong pananalita sa kanila at matuto kayong sumagot ng tama sa lahat ng tao. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So, salamat sa Panginoon. So, itong pag-aaralan natin, ito po yung tagubilin ni San Pablo kung paano tayo makikitungo sa mga tao na hindi mananampalataya. 'Di ba? Kasi siyempre bilang tayo ay nabubuhay pa dito sa mundo, hindi natin maiwasan talagang makakasama rin natin na yung mga taong hindi mananampalataya ng Diyos, no? Kasi siyempre part pa rin yun eh, no? Kunyari sa atin, tayo ay naglilingkod sa Panginoon. Meron naman mga pamilya natin o mga relatives natin o mga kapitbahay natin na hindi pa mananampalataya ng Panginoon, o kung sumasampalataya man, hindi ganun ka dedicated, hindi ganun ka kalalim yung kanilang relasyon sa Diyos, no? Siguro nagsisimba lang tapos okay na, no? Balik uli sa mga masasamang ginagawa, no? So kung sila man ay mananampalataya pero hindi pa nagsasabuhay, no, ng salita ng Diyos, no? Yung sabi ko parang ano lang, naniniwala silang may Diyos, 'di ba? Naniniwala sila sa Diyos pero yung problema is hindi iyon nakikita sa kanilang pamumuhay. So ito yung tinutukoy ni San Pablo kung paano tayo makikitungo dito sa mga taong ito, 'di ba? Kasi tayo ay naglilingkod. Hindi lang tayo masinabi na mananampalataya, kundi tayo ay naglilingkod sa Diyos. Ibig sabihin, mas ini-expect ng Diyos sa mga taong naglilingkod sa Kanya na mas mataas, no? O masasabi natin mas okay yung pamumuhay natin, no? Mas tayo ay mas sumusunod tayo, no, doon sa kalooban ng Diyos, no? Which is dapat lahat naman ng mananampalataya ganon. Pero siyempre kapag may position ka, mas Tumataas yung expectation, yung hihingin sa iyo, yung pananagutan mo, yun, no? Yun ang pinakaano doon, no? Yung pananagutan, no? Kasi siyempre pag may, kung kunyari attender ka lang, so yung parang ano mo lang is makinig, di ba? Pero pag nagkakaroon ka na ng posisyon, nagkakaroon ka ng mga responsibilidad na, so mas lumalaki yung pananagutan mo. So dahil malaki yung pinapananagutan natin, so dapat maging ano tayo, aware din, no, sa mga sinasalita natin, sa mga sinasabi natin, sa mga ginagawa natin. Kaya nga sabi dito ni San Pablo, maging matyaga kayo sa panalangin at laging handa at nagpapasalamat sa Diyos. No, napakahalaga yung pagtsatsaga. Kasi minsan tayo ay kinukulang sa pagtsatsaga, no? Kasi minsan tayo kasi gusto natin is may resulta agad lahat ng ginagawa natin, which is alam natin na sa lahat ng panahon may time sa lahat ng bagay, no? Hindi natin kasi pwedeng madaliin, 'di ba? Kung gusto mo magbago ang isang tao, hindi mo pwedeng madaliin yan kasi nga may time para sa kanya na abutin ng Diyos para siya magbago. Ang magagawa lang natin is magtiyaga at ipanalangin ang mga taong ito, 'di ba? Kasi minsan kulang tayo sa pagtsatsaga. Gusto natin kasi yung instant, yung madalian, di ba? Ayaw natin yung nagsasakripisyo, ayaw natin minsan yung nahihirapan tayo, di ba? Pero kung titignan natin, kalakip yun eh, kasi kasama yun sa pagtawag ng Panginoon sa atin, no? Yung mga sacrifices, di ba? Part kasi yun eh ng pagkatawag sa atin ng Panginoon, yung pagtsatsaga, di ba? Kaya tayo magtiyaga at manalangin, laging handa. No, yun ang gusto ng Diyos, dapat para tayong Boy Scout, always prepare, palagi tayong handa. 'Di ba? Hindi pwede mga kapatid na yung mga naglilingkod sa Panginoon ay hindi handa, 'di ba? Pag sinabi mo, ikaw mag-pray, kailangan ikaw mag-pray, no? Hindi yung para kang ano magtuturo ka pa kung sino yung mananalangin, 'di ba? So dapat prepare tayo kasi bilang mananampalataya ng Panginoon, dapat buhay na natin yung nananalangin. Tapos bigla kang tinuro ng manalangin, sasabihin mo, excuse muna, no? Iba na lang muna yung mananalangin, <laughs> di ba? No, para ka naging ano ka, naging paniki ka agad, no? But, no? Bat ako? Bakit ako? Bakit ako? Di ba? Hindi ganoon. No, kasi buhay na natin yung pananalangin. Ibig sabihin, part na ng buhay mo yun eh. Di ba? Anytime na sabihan ka manalangin, prepare ka kasi nga part ng buhay mo, unless na lang kung hindi ka nananalangin. <laughs> Di ba? Ano na eh, parang sa trabaho eh. Pag sanay ka na, sige, kung part na ng trabaho mo, anytime na may mag-request, katulad kanina, kahapon, nag-strip and waxing ako ng floor, di ba? So, pag may mga nag-request ng strip and waxing, o dahil part na yun ng trabaho ko, kahit sabihan ako right away, no? Sabihan, oh, Ronald, strip and wax mo itong floor na ito, no? So right away, kaya ko siyang gawin agad, no? Hindi ko pwede sabihin na, oh, mamaya na, o kaya bukas ko na gagawin, o ano, kasi kailangan prepare ka eh.
Di ba? Ganun talaga yung mga kapatid, no? Kasi alam mo yung ginagawa mo, eh, part na ng buhay mo yun. So pananalangin, ganun din. Laging handa at nagpapasalamat sa Diyos, no? Every day, marami tayong pwedeng pasalamatan sa Panginoon. Hindi lang yung sa tingin natin mabubuti at magaganda. Kahit pa yung mga sakripisyo, kahit pa yung mga problema dumarating sa buhay natin, dapat natin itong ipagpasalamat sa Diyos, di ba? At least meron kang problema. Yung iba nga naghahanap pa ng problema. <laughs> Di ba? Hindi katulad ng kapitbahay mo, palagi naghahanap ng problema. At least ikaw, hindi mo na kailangan maghanap ng problema, no? So, at least nasa iyo na eh, no? Alam mo minsan ang buhay, pag mga ano yan, mga challenges yan eh, no? Sa buhay. Walang, mahirap kasi sa buhay yung walang ka-challenge-challenge, di ba? Nakakabagot din naman minsan, di ba? Kapag yung walang challenge na, wala kang mga challenge na hinaharap sa buhay, parang ano na yan eh. Di ba? Parang nakakaano, boring, no? Nagiging boring yung life pag walang mga challenge. Yan. Idalangin ninyo din sa Diyos na bigyan kami ng pagkakataon na maipangaral ang kanyang salita at maipahayag ang hiwaga ni Kristo, ang sanhi ng pagkabilanggo ko ngayon. Di ba? Kung siguro sa iba, sasabihin ng mga ibang hindi mananampalataya, no? Yan ba yung naging bunga? Yan ba yung sinasabi niyong maganda na maglingkod sa Panginoon? Tingnan mo, sa kakalingkod mo sa Panginoon, na ano ka pa, nabilanggo ka pa. <laughs> Di ba? Di ba? Nabilanggo ka pa. Pero hindi eh, no? Kasi part talaga 'yon eh, mga kapatid. At least mas maganda yung nabilanggo ka dahil sa paggawa mo ng mabuti, no, sa pagpapahayag mo ng salita ng Diyos kaysa yung nakulong ka dahil gumawa ka ng masama. Di ba? Yun ang pangit doon, di ba? Eh ang Diyos naman natin, siya ang Diyos ng hukom, no? Siya ang Diyos na nakakaalam, di ba? Kung ginawa natin yung para sa Panginoon, gumawa tayo ng mabuti at nakulong tayo, eh ang Diyos ang gagawa ng paraan, di ba? Eh, at the end naman mga kapatid, ang lahat ng bagay mailalagay sa ayos at magiging biyaya yon para sa atin, di ba? Lalo tayong magtitiwala sa Kanya, di ba? Kaya kailangan natin palaging manalangin, maging handa. Kasi bakit? Bakit? Kasi hindi mo alam kung anong pwedeng mangyari sa kinabukasan. Kahit mga mamaya, hindi mo alam, di ba? Hindi mo alam eh. Hindi natin alam kung anong mangyayari after 1 hour, 2 hour, 3 hour, 4 hour, 5 hours, di ba? Hindi natin alam kung anong mangyayari. Kaya napakahalaga tayo nananalangin. Kaya kung tayo nananalangin, inihanda ng Diyos yung ating mga sarili. Ano man yung ating kakaharapin, handa yung puso, yung isip natin, di ba? Kasi nga, sa pananalangin, hinihingi natin yung guidance ng Diyos, hinihingi natin yung protection ng Diyos, hinihingi natin yung guidance ng Diyos. So, ibig sabihin sa pamamagitan yun, dahil hinihingi na natin sa Diyos yun sa araw na ito, parang ano yan yung, di ba, kapag nagdidilig tayo ng mga tanim natin dyan sa Pilipinas, ginagawa natin yun madaling araw, di ba? Ba't natin dinidiligan yung ating mga tanim ng madaling araw? Kasi ang mga tanim natin, haharap sila sa matinding sikat ng araw, di ba? So, Madaling araw pa lang, dinidiligan na natin para ano, pagdating na mabilad sila sa araw, hindi sila mamamatay, hindi sila malalanta. Meron silang baong nakareserbang tubig, no? Upang hindi sila matuyuan, hindi sila mauhaw, para makasurvive sila sa buong mag-araw. Ganun po yung panalangin, mga kapatid. Ganun po yun. Ganun yung mga panalangin, mga kapatid. Di ba? Na kailangan every gising, panalangin, no? Para ano, sa buong araw, meron tayong panibagong lakas at pag-asa at proteksyon, no? Yung guidance ng Panginoon upang tayo palaging handa anuman ang dumating sa ating mga life. Yan. Ipanalangin din nyo na maipahayag ko ito ng buong linaw gaya ng nararapat, di ba? Buong linaw at nararapat, no? Sabi nga, may mga nangangaral ng binasa ang salita ng Diyos, napakalinaw, <laughs> di ba? Ang problema ng in-explain, lumabo. <laughs> Kaya sinabihan sa sana, Brad, hindi mo na lang in-explain eh, binasa mo lang kasi nung binasa mo ang linaw-linaw eh. Pero nang in-explain mo, <laughs> lumabo eh. <laughs> Hallelujah. Praise the Lord. So, ganun mga kapatid, no? May pahayag yung hiwaga. Eh, kaya napakahalaga na ipagpipray po natin yung mga nangangaral ng salita ng Diyos. Kasi siyempre, kahit kami na nangangaral ng salita ng Diyos, may mga kahinaan din kami, di ba? May mga time din minsan na kapag naapektuhan din tayo ng mga problema, no? I mean, kaya napakahalaga na tayo ay nananalangin, no? Idinadalangin natin ang bawat isa sa atin. Hindi lang puro yung nangangaral ang magpi-pray sa inyo, di ba? Dapat kayo rin, pinagpi-pray nyo rin kami. Yan. Maging matalino kayo sa pakikitungo sa mga hindi mananampalataya at samantalahin ninyo ang bawat pagkakataon. Sabi daw, maging matalino. Be wise in the way you act toward outsiders. Make the most of every opportunity. Yan. Maging matalino sa pakikitungo, lalo sa mga hindi mananampalataya, no? Ang pangit naman yun, tayo mananampalataya tapos mas masama pa ugali natin sa mga tao hindi nananampalataya sa Panginoon o kaya hindi naglilingkod sa Diyos, di ba? Minsan mas mabait pa sila kaysa sa atin, di ba? Mas respectful pa sila kaysa sa atin, di ba? Minsan may ganun eh, di ba? May mga naglilingkod sa Diyos minsan eh. Minsan hindi mo maano kung kanino ba talaga naglilingkod to kasi yung ugali niya parang hindi sa Diyos eh, di ba? <laughs> May mga ganun eh. Di ba? Hindi pa rin talaga nagbabago sa buhay. So paano kaya sabi maging matalino kayo sa pakikitungo sa mga hindi mananampalataya, samantalahin ninyo. Kaya nga sabi doon na be wise in the way you act toward outsider, no? Yung paano tayo mag-act, paano tayo yung action na ginagawa natin, paano tayo kumilos, di ba?
At samantalahin ninyo ang bawat pagkakataon, sikapin niyo laging maging kaaya-aya at kapaki-pakinabang ang inyong pananalita sa kanila. Yan. No? Kaya ang kagandahan sa akin dito na sa trabaho, di ba? Maganda kapag alam nila nag-serve ka kay Lord, at least nababantayan mo rin sarili mo. Di ba? Kasi minsan mga kapatid, eh, marami nag-serve sa Panginoon, no? Naglilingkod sa Panginoon, minsan yung pananalita nila hindi kaaya-aya. Di ba? Minsan nagmumura pa. <laughs> Parang yung katatapos na namin ng Bible sharing eh. No? Bless na bless yung isang sister, no? Bumili siya ng soft drinks at ng ano ng biscuit, no? Ibibigay sa akin. Eh kaso ang problema, medyo natisod ng konti, <laughs> no? Eh malapit na siya sa akin, may dala siya soft drinks saka yung biscuit, may bilasan na ano, natisod ng konti, no? Imbes na praise the Lord, hallelujah, yung lumabas sa bunganga niya, iba yung ano, <laughs> iba yung nagmura, no? Ang sabi niya lang sa akin, ay Brad, no, sa amin sa Iloilo, baw ang ba tagid bala ini, panulay gid. Yan, sabi niya, yung bunganga natin minsan may sa demonyo. <laughs> Alam mo bakit? Kasi sinanay mo, yung sinanay natin yung ating mga bibig sa sa mga lingwahe ng kademonyuhan. Kaya minsan dapat yung sinasanay natin yung mga bibig natin sa mga salitang makalangit, no? Yung mga makadiyos. Di ba? Kasi nagiging expression mo na yun eh. Di ba? Pag yung expression mo, pero may hallelujah, praise the Lord, di ba? Pag nadapa ka man o kaya nabangga man yung ulo mo, ano man yung nangyari sa iyo o may gumulat sa iyo, ang mami-mention mo, ang lalabas sa bibig mo, praise the Lord, hallelujah, no, God is good, mga ganun. Hindi yung, yeah, kunyari ako, na preacher ako, di ba? Tapos ginulat mo ako, imbes na praise the Lord, hallelujah, yung lumabas sa bibig ko, iba, di ba? Hindi man pangit pakinggan, no? Sabi ni si brother, no? Preacher pa naman, nangangaral ng salita ng Diyos kung ano-ano yung mga lumalabas sa bibig. Kaya napakahalaga yun mga kapatid, no? Sikapin ninyo na laging maging kaya-aya at pakipakinaban yung, alam mo naman walang, maraming, ay, may mga tao minsan naglilingkod sa Panginoon, mga wala namang kakwenta-kwenta yung mga pinagsasabi. Di ba? Kaya sabi dito eh, sikapin ninyo. Sikapin nyo naman. Hindi naman sinabing ano eh, siyempre, process yun eh. Lahat tayo nanggaling sa old life, di ba? Masasama yung mga ugali natin, nasanay na tayo doon. Pero siyempre sabi doon, sikapin mo naman. <laughs> Di ba? 10 years, 20 years ka na, 30 years ka na, ganun pa rin yung ano mo, yung mga way of languaging mo. Di ba? Yung way of life mo, yung pamumuhay mo, yung kilos mo, ganun pa rin. No, magsumikap naman, no? Sikapin naman, no? Wag naman yung parang eh, I'm already wake up like this. <laughs> Hindi man pwede yung gano'n, no? Hindi naman pwedeng na, ay, ganito na ako, pagising ko, ganito na ako. No, hindi pwedeng gano'n, no? Hindi pwede yung katulad sa akin. Eh, ganito na talaga yung pagising ko, no? Pogi na tayo. <laughs> Meron tayong magagawa dyan, di ba? Pero yung mga ugali natin, mga kapatid, eh, sikapin naman natin, no? Magbago naman. Maging kaaya-aya at kapaki-pakinabang ang inyong pananalita sa kanila. Di ba? Kunyari, nasa restaurant ka, na-delay lang yung in-order mo, galit na galit ka sa may, ano, sa mga waiter. Oh, kulang na lang pagmumurahin mo. Eh, hindi maganda yun, mga kapatid. Bad yun, bad yun, hindi maganda yun. Tapos pag na-serve mo yung pagkain mo, bigla ka magpe-praise the Lord, hallelujah, dumating na. Di ba? Parang nakaka-insulto naman, di ba? Parang nakakahiya naman kung ako kasama mo, baka bigla kitang iniwan. <laughs> Kasi bakit? Kasi nakakahiya eh, di ba? Oh, pag na-delay yung order mo, nagalit na galit ka kung ano, sisigawan mo pa yung waiter, kung sino dyan yung mga crew, di ba? Tapos nang na-deliver na yung pagkain mo, bigla ka magpe-praise the Lord, hallelujah, di ba? Parang nakakahiya naman, no? Sasabihin, ay mga ano pala to, mga religious pala to, mga Diyos nun, no? Mga ano pala to, mga maka-Diyos, no? Tapos eh, yung lumalabas sa bibig natin, di ba? Nakakahiya, mga kapatid. Di ba? Nakakahiya po. No? Hindi po maganda. Hindi po maganda. Kasi ano, kaya baguhin na natin yung mga luma nating mga style, no? At matuto kayong sumagot ng tama sa lahat ng tao. Yan. Sumagot ng tama, ng proper. No? Let your conversation be always full of grace, seasoned with salt, no? So that you may know how to answer everyone. <laughs> Yan ang gusto ng Panginoon, no? Yan ang gusto ni San Pablo, na gusto ng Lord na ipaabot sa ating lahat, no? Lahat tayo dito, hindi ako exempted dito, no? At matuto kayong sumagot ng tama sa lahat ng tao. Siyempre, lalo kapag tayo naglilingkod sa Panginoon, siyempre na-expect ng tao tama yung sasabihin natin. Kaya kung hindi ka sigurado sa sasabihin mo, keep quiet. Wag, hindi pwede kasi yung ano, pachamba-chamba na ano, kung hindi tayo sigurado, di ba? Kunyari, kung hindi mo kabisado yung verse sa Bible na yon, sabihin mo lang, sabi sa salita ng Diyos, ganito, huwag ka na magbanggit ng verses sa Bible, tapos nang chinek ng kapatiran, mali pala yung <laughs> verse mo. Di ba? Hindi pwedeng gano'n, no? Para lang, ano, para may masabi lang, no? Na parang, uy, ang galing naman nito sa, ano, sa mga Bible verses, no? Kabisado yung Bible, pero pag tinignan mo yung Bible, ang layo naman ng sinabi mo, no? Sinabi natin. Kaya't matuto kayong sumagot ng tama sa lahat ng tao. Di ba? So, kailangan, mga kapatid, no, ganito tayo dapat makitungo sa mga tao.
na hindi pa nananampalataya sa Panginoon o kaya yung mga taong hindi pa ganun yung kalalim yung kanilang relasyon sa Panginoon o yung naglilingkod sa Diyos, di ba? Kung ano lang sila, parang attender lang, no? O kaya kung hindi nagsisi na ano lang, parang okay na lang sa kanila yung magsimba lang, no? Pero yung deep in doon, yung mag-serve talaga is wala, no? So kailangan mga kapatid, maipakita natin sa kanila sa pamagitan ng ating mga sinasalita. Huwag tayo masyadong harsh. <laughs> Di ba? Huwag tayo masyadong harsh, di ba? Kailangan mga kapatid, ano tayo, kaaya-aya at mapakikinabangan yung mga lumalabas sa bibig natin, no? Hindi tayo dapat nagiging sanhi ng pagkababahagi, no? Hindi lumalabas sa atin yung para ka naiinggit sa iba, sisiraan mo yung ibang tao, which is bad, no? Hindi po talaga maganda yun mga kapatid, no? Kaya sa oras na ito, ito lang yung gusto yung palaabot ng Lord sa atin, at nawa ay tulungan tayo ng Diyos, no, na makapamuhay ayon sa kanyang kalooban, upang sa lahat ng ating gagawin ay may mga maligtas na mga kaluluwa, no, ma-inspired sila. Maraming mga hindi mananampalataya o hindi naglilingkod sa Diyos na makapaglingkod, no, nang dahil sa atin, no. Sabi nga, parang kung ang isang hindi mananampalataya, pag nakita ka, ang sasabihin niya, gusto kong makilala ang Diyos ng taong ito, no? Parang ikaw yung nagiging model nila eh, di ba? No? Kasi tingnan natin, kahit nga si San Pablo, sabi niya, gawin niyo akong imitate me as I imitate Christ. Kasi siyempre, ang tao, nag-ano sila ng figure eh, na pwede nilang susundan eh. So sino yun yung magiging parang modelo nila? Siyempre, yung mga naglilingkod sa Panginoon, di ba? Hindi tayo dapat yung nagiging sanhi ng ano nila, yung ng pagkahulog nila, di ba? Sasabihin ay si ano nga eh, nagmumura eh, na ano nga yun, nangangaral yun eh, ako pa, di ba? <laughs> Parang nagiging ano na nila, nagiging justification na nila yung masamang ginagawa nila kasi ngayon naglilingkod sa Panginoon, gumagawa rin ng masama, no? So sabi doon, pag tayo yung naging dahilan, no, ng pagkabagsak ng mga maliliit na ito sa kaharian ng Diyos, mas mabuti pang talian ng gilingang bato ang ating maliig at itapon sa dagat, no? So hindi po madali mga kapatid yung maglingkod sa Diyos, kaya kailangan tayo patuloy manalangin, maging handa at patuloy na magtiyaga mga kapatid. Kasi bakit? Ang Diyos ang tagal nagtiyaga sa atin <laughs> bago tayo nag-respond sa panawagan ng Diyos. Di ba? Yung mga magulang natin, ang tagal tayong pinagtiyagaan, no? Ako, ang tagal din akong pinagtiyagaan ng magulang ko bago ko nakilala yung Panginoon, di ba? So, yun lang mga kapatid. Alam naman natin sa pagtsatsaga, merong biyaya. So, yun lamang mga kapatid, at God bless po sa ating lahat.